Oy, oy, baka biglang man yan. Tingnan. Ha?
Buhay pa.
Ha? Tingnan. Hindi, tingin, tingin, tingin. Baka bigla sakmalin kayo. Gumagalaw? Oy, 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 huwag mo anuhin. Ay, <laughs> sanay na sanay. Ano, buhay pa? Ha? Kawawa, sayang naman. Pakakawalan ho sana namin. Ay, buhay! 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 Buhay, buhay, mabubuhay yan, mabubuhay yan. Masusurvive. Buhay pa, buhay pa. Iya, ano mo, hawakan mo yung ulo. Op, op, iano nyo, iano nyo, iano nyo sa init. Mabubuhay pa. O, alis kayo dyan, nilamig lang. Buhay pa, buhay pa. Hawakan mo maigi, ha. May mga bata. Iano mo. Pakakawalan kasi natin yan. Tingnan mo nga kung kaya pa natin i-survive yan. Okay pa, okay pa siya. Tingnan niya, tingnan niya, tingnan niya. Ano siya? Huwag masyadong madiin ang hawak sa ulo. Buhay pa, buhay pa. Pakakawalan po natin. I-ano mo nga dito, ilapag mo nga muna para ma-relax yung katawan niya. Pero hawakan mo yung ulo. Ah, buhay pa, buhay pa. Oh, ang lakas pa eh. Gumagalaw pa eh. Gininaw lang. Buhay pa, buhay pa. Makakaano pa siya, makaka-recover. Oo, malamig eh.
Laki balong.
Oh, yan na.
Ayun oh, ang lakas pa oh. Oh. Hindi, ano lang natin, tingnan natin siya ma-relax. Meron ba tayong pag-ano sa kanya? Kasi pakakawalan kasi natin yan.
Laki balong oh.
Sako na po, ano mo.
Hindi, baka maano siya eh. Nai-stress ba siya sa sako? Ang ahas ba, nai-stress ba yan? Hindi. <laughs> Gininaw. Ito yung ano, Pat, pakibuklat nga. Alisin mo lahat ng dahon.
Ito po ba yung pinakamalaki?
Oo. Diyan kasi natin inano yan eh. <laughs> Ang laki.
Ito ata po yung pinakamalaki.
Oo, yan nga yata.
Napusi.
Ano lang, nalamig lang ng ano.
Nalamigan lang, pero buhay pa, no?
Naputi. Oy! Dili, naputi ba?
Try kaya natin ilagay doon sa ano, sa may sitio, sa may ano, sa baba. Tara, para maano siya, makarelax siya. Oh, buhay pa siya.
Eh, napusi.